Yan po yung gulong. Flat na flat. Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo lahat mga sangkay. Kasalukuyan po tayo dito sa gitna ng kalsada, at the middle of the nowhere. Kaya tayo po ay na-stranded. Stranded ng mahaba-habang oras na. Gawa ng nagka-problema yung ating sasakyan, which is wala namang problema yung makina. Pero yung gulong, ayun, nadali. Nadali yung ating gulong mga kaibigan. Tayo po ay nag-aantay ng ating rescue. Naantay po natin na dumating ang ating rescue. Yan, nandito po tayo sa middle of the nowhere. Yan. Mga kaibigan ko, mga kapwa ko OFW, kunting ingat po sa pagbibiyahe. Ayoko pong matulad kayo, katulad sa akin na nag-aantay ng matagal-tagal, gawa ng wala ang rescue. Gawa ng ating sasakyan ay naplatan. Yan po ang nangyari sa ating sasakyan mga kaibigan. Dapa na siya, hindi tayo makapanakbo, masisira po yan ang gulong at saka yung rim. Kaya antayin natin ang ating rescue. Yan po ang ating sasakyan mga kaibigan, dapang-dapa. Nako po, purnada ang ating deliver. Kasalukuyan po tayo nag-aantay ng ating rescue mga kaibigan. Yan, konting ingat lang po sa biyahe. Huwag po kayong pabilis-bilis ng takbo. Gawa ng mahirap po. Katulad ito, nasiraan tayo, nasiraan ng gulong. Yung makina, ibuo pa naman, yung gulong lang. Yan po ang aking lokasyon mga kaibigan, no? Malawak, malawak po na taniman ng mais. Yan po. Andito po ako sa kanilang expressway. Kasalukuyan ko po ang inaantay ng aking rescue. So far, ang ganda naman dito ng aking natigilan. Tingnan mo naman, oh. Diba? Safe na safe mga kaibigan. Oh, pero naglagay pa rin ako doon ng early warning device. Yan. So shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Yan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit po na notification bell para ma-update ko po kayo kung ano pa man po ang aking ina-upload dito sa aking mga biyahe dito sa Croatia. Sabi ni Amo, within 25 to 30 minutes, nandito na yung rescue. Ngayon, oh, nakakalbo na ako sa kaantay ng rescue. Hanggang ngayon, wala pa. Pambihira naman, oh. Amo, nasaan na ba yung rescue? Aba, oh, ayan po ang aking kalagayan mga kaibigan. Nandito po tayo sa gitna ng palayan. Taniman po na mais yan na nasa likod ko. Kasi yan, inaabangan natin yung ating rescue. Hanggang ngayon, wala pa. Ayan po mga kaibigan. Tingnan nyo po kung gaano kaganda yung aking lokasyon. Oh, safe na safe po tayo. Kasi meron pong ginagawa doon, kinoconstruction. Tapos ito, mayroong road, linya na bawal pumasok. So far, nandito tayo. Safe na safe tayo mga kaibigan. Yan. Nataon naman po may ginagawa doon. Oh. Safe na safe yung tigil natin dito. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh, di ba? Ayos. Kaya walang problema. Kahit abutin pa tayo hanggang bukas dito, walang problema.
Ayan yung ating mga kaibigan, no? Ito po. Ingat-ingat po sa biyahe mga kaibigan, mga kapwa ko biyaherong driver. Shout out sa inyong lahat.